Sa tingin mo, Pebbles, uh, merong sinadyang alteration sa video upang manipulahin at ang itsura ng taong nasa eksena?
Yes po, Mister Chair.
Ayun. Ibig sabihin, uh, lumalabas na planado ang pagpapakalat ng video para makapanira kay uh, P B B M. Tama po.
Yes po, Mister Chair.
At ayon sa iyo, si Harry Roque ang may pakana nito.
Yes po, Mister Chair.
Mm-hmm. Mister Vicente Bencalo Cunanan is present this afternoon.
Yes, she just took, she just took her oath.
Would it be, would he be the same as Miss Pebbles Cunanan?
Yes po.
Same.
Your Honor,
Yes. Thank you. Uh, I have here a sinumpaang salaysay. Uh, Paige, could you please present it to her? Would that be your affidavit? Subscribed and sworn to? Pakitignan yung uh, dokumento na binigay po sa inyo. Yun po ba ay uh, affidavit po ninyo? At pirma niyo po ba yun na andyan?
Mister Chair, yes po.
Thank you. Paige, pwede bang? Uh, would you mind if I just call you Pebbles in this hearing?
Mister Chair, thank you po.
Okay.
Hate ko po yung Vicente.
Okay. Thank you. Oh, Pebbles. <laughs> Uh, Pebbles, tong sinumpaang salaysay mo ba is, uh, ginawa mo ba ito uh, kus- ng kusang loob at wala pong pumilit po sa inyo na gawin at pirmahan ito?
Yes po, Mister Chair.
Thank you. May I proceed, Mister Chair? Uh, ikaw po ay isang vlogger, uh, Pebbles. Tama po ba?
Yes po, Mister Chair.
At uh, ito po ba ay full-time mong ginagawa o part-time lang?
Part-time? Minsan po kasi hindi po ako nag-vlog for a month.
So it's not your main source of income?
Yes po, kasi wala po akong, hindi po ako monetize.
Okay. Hindi, hindi monetize. Pero meron po kayo ibang trabaho?
Online seller po, Mister Chair.
Okay, online seller. Ah, pag kayo po ay nag-i-engage sa uh, pagbablog, ano po ang pangalan na ginagamit po ninyo?
Pebbles po, Mister Chair.
Pebbles.
Kasi nga po hate ko po yung Vicente.
Opo. Uh, halata naman eh, dahil ayaw mong gamitin eh. Ano pong social media platforms ang ginagamit po ninyo?
Facebook po.
Facebook lang?
Meron din po akong ex pero hindi po ako ganong nagpo-post doon.
At ilang taon na po kayong uh, uh, nagbablog?
Since twenty fourteen po, Mister Chair.
twenty fourteen, that's about six, eleven years.
Oo, opo.
Okay, thank you. Now, dito po sa affidavit po ninyo, meron po kayong binanggit tungkol sa isang Maisug rally sa Hong Kong noong July twenty twenty-four.
No, Mister Chair, yung pong Maisug event sa Hong Kong, that was July seven.
July seven. July. Ay, wala naman nakalagay dito yung date. Eh. Ako lang ang naglagay para malaman ko kung magsasabi ka ng totoo o hindi eh. Uh, pwede po bang ipaliwanag po ninyo sa committee ito uh, kung ano po itong Maisug Rally?
Yan po yung normal, Mister Chair, na ginagawa ng mga ng TOPS Coalition, yung Maisug event na sa iba't ibang lugar, katulad ng sa New York, sa Vancouver, maski dito po sa Pilipinas, sa Liwasan. Yan po yung Maisug Rally na sinasabi.
At ginagawa ito sa iba't ibang lugar ng Pilipinas at saka ibang bansa.
Opo.
Thank you. Uh, ikaw ba ay kusang loob na pumunta doon sa mga Maisug Rally na yan? O sa mga lugar na ito?
Kapag ini-invite po ako, Mister Chair, napupunta po ako. Pero pag hindi po ako invited, hindi po ako pumupunta.
Uh, pag ini-invite ka, may sumasagot po ba sa iyo pamasahe?
Opo. Meron po.
Meron. Pati yung accommodations po ninyo?
Yung pamasahe lang po, pero yung accommodations, kapag isang beses pa lang po kasi ako nakapunta ng abroad na Maisug Rally sa Hong Kong.
Saan po yun? Sa Hong Kong. Okay.
Doon po, uh, yung friend ko po yung nag-sponsor uh, sa akin ng airfare and hotel.
At uh, pwede ko po bang malaman? Masabi po ninyo dito sa committee ito kung uh, uh, saan ka nag-stay at saka ilang araw ka na natili doon sa Hong Kong?
Uh, July seven po, ginawa yung event. July six, six, seven, and eight po. July six, seven, and eight po ako nag-stay. Pero yung pangalan po ng hotel, nakalimutan ko na po.
Okay, thank you. Ah, bakit po kayo naimbita sa private dinner na sinasabi mo sa na naganap noong July seven, twenty twenty-four?
Ah, hindi po, Mister Chair. After po ng event, meron pong dinner ng lahat ng naging speaker dun sa event.
Naimbita po kayo. So, naging speaker kayo doon?
Yes po.
Okay. Aha. Pwede ko po ba, ah, pwede po ba sabihin niyo sa committee ito? Sino ang nag-imbita po sa inyo sa event na ito?
Actually, Mister Chair, nung pagtapos ng event, tapos nakatayo na po lahat ng mga tao, nagpapapicture yung mga umattend, yung mga followers. Ah, ang nagsabi po sa akin na merong dinner after is si Attorney Harry.
Si Attorney?
Harry Roque.
Si Harry Roque. Ah, siya rin ba nag-imbita na lumahok ka doon?
Hindi po, yung pong ah, organizer ng Maisug Hong Kong.
Ah, yung nag-organizer ng Hong Kong Maisug Rally. Ah, sa tingin mo, ano po ang dahilan bakit kayo inimbita doon?
Kapareho rin po ng mga ginagawang rally dito sa Pilipinas na sabihin lahat ng ah, ginagawa ng gobyerno na hindi gusto, hindi hindi namin gusto kasi that that time ah, kalaban po ako ng gobyerno.
Ah, liwanagin po natin yon. Kalaban ka ng gobyerno? Ano po ang ibig sabihin po ninyo sa kalaban ka ng gobyerno?
Opo. Ah, ano po, Mister Chair, ah,
Kayo po ba ay critic ng gobyerno?
yes po, kritiko po ako.
O yun. Kasi malawak po yung sinasabi po niyo na kalaban ka ng gobyerno.
Opo, kritiko po ako. <laughs> Sorry, kritiko po ako ng gobyerno.
Kritiko ka ng gobyerno. Okay. Meron akong ah ah, meron pong binabanggit sa iyong affidavit na pagkatapos ng nangyaring Maisug Rally sa Hong Kong, ikaw ay naimbita na dumalo sa isang pribadong dinner kasama ng mga iba, iba pro-Duterte vloggers at personalities. Meron akong ipapakitang litratong ito uh, sa screen. Pakisagot lang kung, pakisabi lang kung ito po ang sinasabi po ninyong dinner na nangyari.
Yes po, Mister Chair.
Comsec, uh, please flash the photo on the screen.
Yes po, Mister Chair. Yan po yung dinner.
Yan?
Yes po, Mister Chair. Try ko po lahat yung kakilala ko lang po ha.
Opo.
Ah, yung pong nakaupo from left side is si Tio Moreno. Yung nakatayo po na wa, naka,
Tio Moreno, yung nakaupo dito sa kaliwa.
dito po.
Naka-black?
Ah, hindi po yung naka-brown.
Oh, yung naka-t-shirt.
Yes po. Ay, ipag doon po kasi ako tumingin.
Oh, kasi nasa left, nasa left sa photo, yes. Okay.
And yung nakatayo po na white is si Miss Sass Rogando Sasot. Ako po yung kasunod.
Okay.
Sumunod po si Miss Joey. Next si Sec Trixie, si Attorney Vic. And then yung nakaupo pong green is si Professor Ana Uy.
Okay.
Yung naka-red, hindi ko po kilala. Yung katabi po ng naka-red, si Attorney Harry Roque. Yung nakatayo pong naka-black, si Daniel Long. Yung naka-green na nakatayo, hindi ko po kilala. Yung katabi ng naka-green, si Pam. Yung katabi ni Pam, hindi ko po kilala. And then yung pong nakaupo sa right, si Mister Abines. Yung katabi ni Mister Abines, hindi ko po kilala. Then si Attorney Glenn Chong and si Doc Badoy.
Okay. Yes. Alam mo ba, Pebbles, kung sino ang nagbayad sa dinner na yan?
Ang pagkakaalam ko po si Attorney Harry.
Attorney Harry Roque. Okay. Ah, punta na tayo dun sa ah, laman ng iyong affidavit. Ah, sinabi mo sa iyong affidavit, Pebbles, na pinag-uusapan sa dinner na yun na may larawan o picture si Attorney Harry Roque na di umano nagpapakita ng na gumagamit ng cocaine si P B B M. Sigurado ka ba dyan? Sa sinabi mo sa affidavit mo na ito?
Nung dumat... Ay, sorry po. Ah, late po kasi akong dumating, Mister Chair. So mga one hour na sila nandun sa restaurant, nag-uusap. Bago po kami dumating ni Attorney Vic and ni Pam. So mini-message na po nila ako na nasa na daw po ako, marami ng chikahan. So pagdating ko po, yun po yung topic.
About the Polvoron video.
Okay. Uh, sinabi mo rin sa iyong affidavit, uh, Pebbles, na walang pinakitang picture si Attorney Harry Roque doon sa pinag-usapan po ninyo. Pero base po sa iyong obserbasyon, uh, mukha bang yung ibang mga kasamahan mo ay alam na ito o first time din nila narinig ang tungkol sa larawan na yan?
In fairness naman po dun sa mga kasama ko, hindi po nila alam. Wala po kaming alam lahat.
Okay, thank you. Ah, dito rin sa affidavit po ninyo, pinag-usapan din ninyo sa sa oras po na yon sa dinner, ah, kung paano i-release yung sinasabing picture na hawak ni Attorney Roque. Tama po ba?
Yes, yes po, Mister Chair.
At uh, napagkaisahan na mas maigi na yung photo na yon ay pa-release sa isang foreign uh, influencer para mas kapani-paniwala.
Mister Chair, pa, ah, hindi naman po na pagkaisahan, pero nagbibigay po sila ng mga opinion na dapat ah, siguro sa international blog, international blogger dapat ang maglabas, or yung, yung Aus- Australian reporter na nag-interview kay P B B M, pero hindi po siya napagkaisahan. Kumbaga nagbibigay lang po sila ng mga opinion.
Okay, thank you. Pebbles, kung totoo man, man ang picture, bakit kailangan pa maghanap ng foreign influencer to release the picture? Bakit kailangan bigyan ng some semblance of credibility ang pag-release nito?
Siguro po, Mister Chair, para mapanood agad international.
Bakit kailangan ng semblance of credibility? Dahil hindi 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 tunay yung litrato o yung photo? Bakit kailangan ng bakit kailangan ng grupo po ninyo na magkaroon ng semblance of credibility yung litrato o yung photo na yon?
Hindi ko po... Kasi that time po, Mister Chair, nakikinig lang po ako. Hindi po ako nagbibigay ng opinion na ilabas sa international, ilabas ng international blogger. Nakikinig lang po ako sa kanila. Wala po akong binigay na opinion na, ay, oo, sige, ilabas mo. Dapat ilabas siya ni ganito. Dapat ilabas siya ng gan-, ni ganyan.
Hindi po ba, uh, Pebbles, uh, having in this business for eleven years, kung kailangan bigyan ng credibility sa isang bagay, uh, uh, yun ay dahil yung isang bagay na yun ay alanganin.
Yung bang pwedeng hindi totoo?
Yes po, Mister Chair.
Dahil kung totoo yun, hindi, hindi nyo na kailangan na bigyan ng credence o credibility.
Yes po, Mister Chair.
Yes, thank you. Ah, sa iyong obserbasyon, ah, Pebbles, sino ang nangunguna sa diskusyon ng oras po na yan?
Mister Chair, si Attorney Harry Roque po.
Si, so si Attorney Harry Roque. Now, pwede ko bang uh, tanungin, Pebbles, uh, at that time na ikaw ay nagba-vlog, ng panahon na yon, ikaw ba ay D D S?
Hindi po, Mister Chair.
Ano po kayo?
Pro Philippines.
Pro-Philippines.
Wala po akong pinapanigan.
Na wala kayo pinapanigan.
Hindi po ako B B M vlogger the time, hindi rin po ako D D S.
Ah, pero sa mga vlog ninyo, sumusuporta po kayo sa mga Duterte?
Hindi po, Mister Chair.
Hindi. Okay. Ha? Dito rin sa iyong affidavit, uh, Pebbles, may binanggit ka na binanggit din ni Attorney Roque na sinabi niya na kaya niyang magpabagsak ng gobyerno. Tama rin po ba ang pagkabasa ko dito sa affidavit po ninyo?
Yes po, Mister Chair. Ang exactly sinabi niya dyan is, nagkamali sila, magaling akong magbagsak ng gobyerno.
Aha. Oh. Sa tingin mo, kaya po ba niya talaga?
Y- Mister Chair, hindi po, kasi nagtatago po siya ngayon eh.
Tama. Meron. <laughs> Yung, ah, yung sa iyong interpretasyon, Pebbles, nung gabi na yon, ah, kung ano man ang pinag-usapan nyo doon, ah, specifically yung supposed ah, photo na gumamit ng cocaine si P B M ay parte ng plano na pabagsakin ng gobyerno ayon kay Harry Roque?
Sa palagay ko po, Mister Chair, parte po yun ng plano ng gusto nilang pabagsakin ng presidente.
Okay. Meron po bang ibang pinag-usapan pa nung gabing iyon?
Wala na po, Mister Chair.
Wala na. Okay. Now, Ah, meron ka rin binanggit dito sa iyong affidavit, yung Maisug Rally sa Vancouver, Canada. Dito po yata, inirelease officially yung photo na pinag-usapan ninyo doon sa Hong Kong Maisug Rally.
Yes po, Mister Chair.
Uh-huh. Comsec, paki-flash po ang video clip na nagpapakita ng pag-release ng Polvoron video sa rally sa Vancouver.
Yan ba yung epekto ng pulburon? Kaya kailangan sumagot siya ng tama, lalong-lalo na na mukhang mailalabas na ang pulburon video.
Thank you. Uh, Pebbles, nandun ka ba sa mga rally sa Vancouver?
Wala po, Mister Chair.
Paano, kung wala ka po doon, paano mo nalaman ito?
Naka-live po yan, Mister Chair.
Aha.
Nag-live po sila dyan.
May nag-abiso sa'yo na magla-live sila.
Wala po, Mister Chair. Pero kasi pag binuksan niyo po yung social media, yung Facebook, yan po yung trending.
Hmm, yun ang trending. Ah, uh, Pebbles, mapapansin sa isang video na si Attorney Roque mismo ang nasa entablado at nangunguna sa rally. Tama.
Yes po, Mister Chair.
Siya rin ang nagbibigay ng pahayag sa harap ng mga tao, kaya masasabi ba natin na aktibo siyang bahagi ng event na ito?
Yes po, Mister Chair.
Uh, so, malinaw na si Attorney Roque ang isa sa mga pangunahing personalidad sa rally kung saan inilabas ang Polvoron video.
Yes po, Mister Chair.
At base sa video, siya mismo ang nasa sentro ng kaganapan. Tama rin.
Yes po, Mister Chair.
Ngayon, ayon din dito sa iyong sinumpang salaysay, isa sa mga dumalo sa Vancouver Maisug Rally ay si Maharlika.
Yes po, Mister Chair.
Pwede po bang sabihin mo kung sino itong si Maharlika?
Si Maharlika po yung isang vlogger na taga-U S.
Taga-U S. Uh, ayon din dito sa iyong salaysay, parang alam na ni Maharlika ang nilalaman ng video bago pa ito may sa publiko. Bakit po ninyo nasabi ito?
Paulit po, Mister Chair.
Ah, ayon dito sa iyong salaysay din, parang alam ni Maharlika ang nilalaman ng video bago pa man ito maisapubliko.
Yes po, Mister Chair.
Ano po ang basehan ninyo?
Kasi noon pa po niya sinasabi na may video.
Okay. Ah, ayon sa iyong affidavit, sinabi mong nagpadala sa iyo ng mensahe si Maharlika bago pa man lumabas ang video na tinaguriang Polvoron video. Tama rin po ba?
Yes po, Mister Chair.
Ano po yung nilalaman ng mensahe sa iyo?
Na may video po at naka-green na damit si P B B M.
Okay. At sinabi mo rin sa iyong affidavit, ah, hinikayat ka ni Maharlika, nasakyan mo ang ilalabas na video. Ano po ang ibig sabihin nito sa iyong konteksto?
Ang sabi niya po is, sakyan ko na lang. Kasi po, ang sinasabi ko po sa kanya is, nakakainis kayo, bakit kayo may kopya? Kami wala.
So, Ah, bakit naman kaya sinabihan ka ni Maharlika tungkol sa video bago pa man lang ipalabas to?
Hindi ko po alam, Mister Chair. Kung... Kasi po, ah, sa totoo lang po, Mister Chair, si Maharlika, kaibigan ko po yan, pero kahit kaibigan ko siya at meron siya mga issues, hindi po siya nagsasabi sa akin kung sino yung mga puting ahas niya. At hindi rin naman po ako nagtatanong.
Okay. Ah, hindi po na, hindi na po ako magtatanong doon. Ah, may ipapakita akong video. Uh, paki-flash po yung video na sinubmit ni Pebbles bilang Annex B ng kanyang affidavit. Comsec. Ito po ba yung video na pinag-uusapan po natin na Pebbles?
Yes po, Mister Chair.
At yan din ang video na pinadala sa iyo ni Maharlika noong July ah, twenty-two.
Yes po, Mister Chair.
Ito rin po ba ang tinaguriang Polvoron video?
Yes po, Mister Chair.
Pwede po bang ipaliwanag nyo sa akin? Ano po bang sinasabi o naka, nakikita dito sa video na ito?
Na gumagamit po ang presidente ng droga.
Okay. Ah, meron din dito sa iyong affidavit. Binanggit mo yung isang raw version at yung enhanced version. Pakipaliwanag po sa amin. Ano po ang ibig sabihin nito sa iyong affidavit?
Yung raw version po kasi, kapag tiningnan nyo, hindi nyo siya masasabi na kahit na hindi po siya talaga, eh hindi nyo rin po talaga masasabi na si P B B M. So, in-enhance po nila yung video para mas maging maliwanag at mas makita.
Okay. Ah, ang ibig nyo bang sabihin, na-edit yung, yung video? Doon sa enhanced, uh, uh, version?
Yes po, Mister Chair. Maski po yung raw video, hindi po ako naniniwala na si P B B M yan.
Ano po yung inyong basihan?
Kasi po,
Mister Chairman, Mister Chairman, can I... Pwede pakiulit yung sinabi mo kanina, Miss Cunanan?
alin po, Mister Chair?
Yung N D C, ano yun? Sino yun?
Sa raw at saka enhanced version.
Si, si P, hindi po si P B B M yan.
N D C?
P B B M, hindi po yan yung presidente.
Thank you, Mister Chairman.
Ano po yung basihan po ninyo, uh, Pebbles?
Kasi po, Mister Chair, hindi naman po talaga yun yung mukha ni P B B M. Noon ko po pa kasi siya kilala. And kung yung edad niya that time, kung titingnan po mabuti yung, yung nasa video, kung thirty plus pa lang siya or forty, parang wala pa po yatang cellphone nun.
Mm-hmm. Okay. So, sa tingin mo, Pebbles, uh, merong sinadyang alteration sa video upang manipulahin at ang itsura ng taong nasa eksena.
Yes po, Mister Chair.
Ayun. Ibig sabihin, uh, lumalabas na planado ang pagpapakalat ng video para makapanira kay uh, P B B M. Tama po.
Yes po, Mister Chair.
At ayon sa iyo, si Harry Roque ang may pakana nito.
Yes po, Mister Chair.
Mm-hmm. Pero hindi ma, hindi hindi lamang si Attorney Roque ang high official na nasa meeting na yun. Tama po ba?
Yung sa Hong Kong po, Mister Chair?
Yes.
Politician po ba?
Yung picture siguro.
Yes po, Mister Chair.
Yes, okay. Uh, huling katanungan, Pebbles. Hmm. At sana masagot mo ito. Bakit ka nagsasalita ngayon at bakit ka pumirma ng isang affidavit?
Para itama po ang mali.
Para itama. Aha. Okay. Uh, thank you, Mister Chair. Uh, I would just like to manifest that yung, yung, yung uh, Polvoron video, according to the uh, Philippine National Police Cybercrime Office and National Bureau of Investigation, uh, which have conducted a video spectral analysis, and uh, these offices concluded that the tragic nuts and anti-tragus or parts of the hair of the man in the video did not match those of the P B B M. And there were also independent fact-checking organizations which conducted uh, verification, conducting uh, deepfake analysis insofar as the video is concerned, and all confirmed na hindi po si P B B M nasa video. Thank you at maraming salamat, Mister Chair. Thank you, Pebbles.
Thank you po, Mister Chair.